Oh, grabe. Ang ganda ng bilog na yun ah. Ayan, dami. Ayan, ayan. Grabe, ang dami. Dami. Ayan. Grabe. Ayan na. Grabe. Dandahan.
Umabot pa yun.
Dandahan, dandahan.
Yan. Ayun. Tapos ang mga talipit.
Dandahan, idol.
Ay, malaking bangus. Ay, malaking bangus.
Ayan, may malaking bangus.
Kiyo.
Ah, hindi na may angat.
Ah.
Bigat, idol, dandahan.
Bigat. Ah, grabe.
Ah, grabe.
Ah.
Ah,
Oh. Ang laki ng bangus.
ang laki ng isang bangus.
Oh. Mga banak bangus.
Grabe.
Ganito.
Ayan.
Yan, wala na oh.
Andun yung lagayan natin.
Laki oh.
Lagay mo na sa gilid. Grabe, laki.
Laki.
Ayan pa sila, oh.
Lalo na eh. Ang tataba ng kabanak.
Jackpot, idol.
What? Ang jackpot. Unang hagis.
Jackpot. Unang hagis. Ilan yan, idol?
Lima?
Lima.
Daming wala.
Medyo kinapos ka pa ng hagis eh.
Bigyan mo na yung lagi nagre-request sa'yo ng banak.
Ay, oo. Bigyan ko na yan mamaya.
Ayun, tumayo yung bangus oh.
Oh.
Grabe.
Grabe. Ang dami pang nakaano, oh.
Dami nakawala.
Ang dami pang nakawala.
Daming butas na talaga itong ano, gala na to. Tumayo yung bangus oh. Galing.
Grabe. Tayo nga, oh.
Bangus oh. Laki ng banak, ang tataba. Sarap magsigang nito mamaya.
Dami pa, oh. Dami pa.
Dami nga. Pinaka.